Agkuha taog sitaw. May bunga na yung sitaw ko. Pininak mag-ulam. Ito. May pang-ulam na ako ngayon. So ayan oh. May sitaw na tayo. Tapos kabila oh. Ayan, pwede na yung pang-ulam. Ayan, oh, may mga bunga pa. So ayan. Kay sudan, nakalibre na tayo ng pang-ulam. Yung maisan ko oh. Malalaki na sila. May ano na, bunga. Yung malaki oh, may bunga na siya. Ayan na yung maisan ko. Tapos nakaharbis na tayo ng gulay. Tapos ito yung ampalaya ko oh. Namulaklak na din. Pero wala pang bunga. Ayan. Na yung ampalaya. Tapos kabila. Ampalaya. Wala pang bunga. Wala pang bunga. Dito din oh, wala pang bunga. Ito naman yung tanglad ko. Malaki na. So ayan na yung maisan ko oh. Tapos doon sa kabila yung mga okra. Dito naman sa baba yung pipino. May ano na. May bunga na. Andun sa ilalim oh. Ayan oh. Ayan, may bunga na. Pero maliit pa siya. Sa susunod na lang na araw yan. Sa may talong. So itong talong, may nabasa akong ano, kailangan daw tanggalin yung pinakaunang bunga. Katulad nito, dahil pag hindi siya natanggal yung unang bunga, ano daw? Kaya siguro wala siyang ibang bunga. So kailangan natin itong itanggalin. Pwede na itong pang seedling. Ayan. So tatanggalin natin yan para mamunga siya ulit ng iba pang bunga. Ito din yung isa oh. Kailangan magulang na po yan siya. So kailangan daw tanggalin para mamunga ng marami. Ayan, tanggalin natin.
So ayan, natanggalan natin yung isa. Pang ano na lang to, pang seedling. Dahil gulang na. Ito naman yung isa sa kabila. So ito na yung mga nakuha ko. Ayan, so ako lang namang mag-isa. So okay na to sa akin. At least natikman na natin yung mga tinanim natin. Lulutuin ko yan mamaya. Ito naman yung atsal. So ayan, tatanggalin din natin yung mga bunga ng atsal. Yan oh. So, ayan. Ito lang yung nakuha ko. At least may tatlo. Okra. So yung okra natin may bunga na. So ayan na oh. May bunga na siya. Pero hindi pa siya pwedeng kunin. So bagi mga siguro by next following days, ayan oh, may bunga na siya. Ayan, may mga bunga na. Ito oh. Ayan. Ayan, may mga bunga na. Oh, malaki na. Parang may ano na siya. Magkakabunga na din. So ayan oh, magkakabunga na siya. So at least baha kahit na konti lang yung ano, at least makatikim tayo ng mais. So ayan na.
So, ayan. Libre na tayo ng pang-ulam. Ulam na tayo mamaya.